Kababayan, ibang klase ito.
Ulitin, ulit, ulitin ko.
Dahil parang sinasabi na ah, malapit na mag-Christmas, pinapayagan.
No, ulitin ko, ulitin ko, sinabi ko.
Sa video na ito, makikita natin kung paano sinupalpal mismo ni Yorme ang isang reporter sa harap ng maraming tao matapos ang mga maling paratang na ibinabato nito laban sa kanya.
You, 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 you asked that writer, oh, kung nabalik ang Recto, kung nabalik ang Soler, kung nabalik ang uh, Juan Luna. Wala na babalik. Hindi ko alam kung saan mo nakuha yung balita mo.
Ano lang po yung
Pero kung hindi niyo pa napapanood ang unang video natin mga kababayan, kung saan hinandle ni Yorme ang isang makulit na media broadcaster, baka gusto niyo munang balikan yon.
So more roads lang. How about uh, transport for people na walang kotse?
Hindi, tinatanong mo traffic eh.
Ang video ay may title na, Grabe, makulit na reporter, hindi hinatrasan ni Mayor Isko. Tara, balikan natin kung paano nga ba hinahandle ni Yorme ang mga reporter na ganito.
Christmas, pinapayagan natin.
No, ulitin ko, Maris. Ulitin ko, sinabi ko.
Mhm.
Kapag nakabalik sila, nalagyan natin. Oo. Yan na lang, para pumayapa kayo. Ito namang mga perpendicular road, uh, along Recto, sila, July one, pag-assume natin, nandito pa rin sila, except, uh, kailangan lang nilang lumusot. Na kailangan ito, dati hindi mo ito nakikita. As you can see, ito yung bakas ng nakaraan nila.
Okay, okay. Ano lang po yung ah, specific na conditions na binigay po ninyo? Hindi, linawin lang po muna natin yung policy ninyo. Binabalik ba ang mga vendors? Hindi.
Hindi na babalik. Wala na babalik.
Walang nababalik. Ano lang pala, ang ah, bakit parang nagkaroon ng pagbabago na na parang pwede na ulit yung ano lang po yung
Wala na babalik. Hindi ko alam kung saan mo nakuha yung balita mo.
<laughs> Alam ko sa
Oh, kasi ito, ever since,
Meron daw kayong an- announcement on November seven. What specifically was that announcement?
Sa Inquirer.
you, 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 you asked that writer, oh, kung nabalik ang Recto, kung nabalik ang Soler, kung nabalik ang uh, Juan Luna, Blumentritt, uh, uh, sa may Quiapo, Carriedo, oh, Avenida, uh, Maura, Pedro Gil, Paz.
Meron.
It is in my fingertip. I know very, very well because these are Mabuhay lanes and major communities. So, dati pinapayagan sila nung lumang panahon dito. Pero hanggang dyan na sila. So, walang madaanan dito ng tao. Walang madaanan ng sakit. So, sabi ko, sige, makapaghanap buhay kayo. O, manatili kayo dyan, pero hanggang dito lang.
Okay. Ah, so, para malinaw, walang changes magmula nung July one hanggang sa mga sandali nito na dahil parang sinasabi na ah, malapit na mag-Christmas, pinapayagan natin.
Wala. Ah, ito, ulitin, ulit. Ulitin ko. No, ulitin ko, Maris.
Okay.
Ulitin ko sinabi ko.
Mhm.
Kapag nakabalik sila, nalagyan natin.
Okay.
Yan na lang, para pumayapa kayo. Kaya hindi ko alam kung uh, saan niya nakuha yung...
Oh, at uh,
Ayan, makikita mo naman ng rek. Umaga, hapon, tanghali. Plus, uh, I would uh, ask you, if I'm not asking too much, tambayan nyo yung Recto Juan Luna Soler. Eh, meron lang mga, anong tawag doon, uh, sniper. Pero natataboy naman naman.
okay. Ah, Mayor, so ulitin lang po natin yung mga lugar na kung saan pwede pa rin magbenta ng walang sawa ang mga <laughs> vendors. Saan saang mga lugar po yun?
Eh, yung mga perpendicular road, uh, via Recto, uh, Laya, uh, Planas, Tabora, uh, Santo Cristo, uh, tsaka Elcano.
Gaya ng,
O, ngayon, may inalis kami ngayon.
ano yung mga bawal?
O, yung Tabora. Bakit? Eh, nagkalat sila ng basura. So, hindi sila makabalik. O, ngayon, mamaya, alisin namin yung Ilaya Binondo. Bakit? O, eh, maraming salamat sa iyo. In-interview mo ko rito. O, di nabisita ko ng madaling araw. Ngayong umaga, ang daming basura. O, hindi sila makakapagtinda. Ito, aksidente, nakita natin sila, malinis sila. O, di magtinda sila.
Mhm. Ilaya, ano yung tinanggal nyo na nakita nyo?
Tatanggalin natin. Iba yung tinanggal.
Ilaya, tatanggalin.
Tatanggalin natin mamaya uh, yung Ilaya Binondo side.
Binondo site. Anong oras po yun?
Hanggat eh, hindi sila, mamaya, hindi na sila makakapagtinda.
Okay. Tapos, uh, yung,
Kasi nagtambak sila ng basura. Eh, nananawagan naman ako, nakikisuyo naman ako sa kanila.
oo.
Pwede naman maghanap buhay na hindi kailangan maging baboy sa bahay.
Mm. Ano ang specific condition sa Mayor? Kanina binanggit niyo yung basura tsaka yung pagdaan lang. Ano po yung ano-ano?
Mangungot, o saka yung mga, huwag sila magbibigay kahit kanino.
Oo.
Kita mo ha, and I'll be very honest to you. Uh, yung, kar yung Carmen Planas, oh, nawala ng tinda ng apat na araw. Oh, dahil ako may nabalitaan na nagbibigay sila sa barangay official. Dahil tinatakot sila ng barangay official. Oh, siyempre, yung mga vendor, hindi naman magsusumbong yan. Oh, dahil natatakot sila sa barangay. O, di ginawa natin, o, pinakita natin kung may pamahalaang lungsod ba. Sino ba masusunod? Yung barangay official o yung pamahalaang lungsod?
Mm-hmm. Okay.
O, di nung nalis natin, di lumabas yung lahat ng... Uh, o ngayon, nag-affidavit sila, na hinihingan sila. May kaso na ngayon yung mga barangay official uh, sa opisina ng uh, pulis, sa Special Mayor's Reaction Team. O, na doon, isinabi nila na hinihingan sila ng uh, barangay official.
O ngayon, nakiusap sila, o hindi na raw sila magbibigay. O pinagbalik ko sila no Sabado, doon pa rin sa Carmen Planas. Pero hindi pa rin sila pwedeng pumunta ng Recto.
Okay, tapos bukod po sa bawal mang, ah, magbigay ng kotong o mangotong, ano-ano yung mga iba pa?
Maglinis naman sila. Maglinis naman sila.
Oo.
Oo.
Huwag magtatapon.
Bas, oo, eh, unang-una, hindi ba sila nahihiya? Ha? Eh, biruin mo, uh, mahal-mahal ng upa sa mall dito, forty pesos lang sila. Oo. Di ba? Eh, ang gagawin na lang nila, maglilinis ng mga basura nila. Hindi yung parang, uh, di ko alam, uh, kung sa bahay ni nga nila, ganyan sila. Eh, hindi naman po pwede.
Ano po yung ah, twenty, twenty, forty? Ano yung so four, six, seven, eighty pesos lang per day?
Uh, uh, no, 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 no.
Ganun? Ano po yun?
twenty pesos in the morning, twenty pesos in the evening, forty pesos total a day. Yun yung may resibo ng pamahalaan. Yun yung tinatawag nating hawker's fee.
Okay. Ah, so yun talagang ah, legitimate yun. Kapag ah, may mga may mga mag-aano yun, may mga nag-iikot para mag ah, pero ang bayad doon kada araw o per month?
Nasa batas yun. Nasa batas yun. Nasa batas yun. Oh, kada araw, o pwede naman per month. It depends kung anong area. Kung halimbawa, sila mabubuting loob. Oh, para makita namin magkaroon sila ng kapanatagan, bibigyan na sila ng resibo ng uh, uh, Business Processing Office na yung kanilang uh, monthly na babayaran.
Okay. At ang isa niyo pang kondisyon na mayor, yung dapat nakakadaan lang.
Oh, oh, non-negotiable.
Ano po yung okay pa
Ito naman, Maris, uh, non-negotiable yung opening in the roads.
na ano? Oo.
Kailangan nila, kailangan pag may aberya, nadadaanan yan, regular na kalye, nadadaanan, tapos ang tao nakadadaan ng matiwasay. Kasi alam mo, Maris, there was a time, pag itong mga vendor nasasagi ng matanda, sila pa galit. Yung dumadaan yung tao, pag nasasagi tindahan nila, nagagalit sila. Para bang kasalanan ng dumadaan. O, para mawala yung away ng vendor at yung mga dumadaan. O, doon lang sila sa tamang uh, pwesto. O, tapos ito, pang taong bayan na.
Alam naman natin na si Mayor Isko ay patas sa lahat ng media broadcaster. Handa siyang makinig, sumagot at magpaliwanag sa mga tanong kahit gaano pa ito, kahirap o kainit. Pero kapag nakita niya na may maling impormasyon o may gustong palabasin na hindi totoo, hindi siya nagdadalawang isip na itama ito mismo sa harap ng maraming tao. Makikita natin dito na hindi natatakot si Yorme na magsalita, lalo na kung ang nakataya ay reputasyon niya at tiwala ng taong bayan. Hindi siya nagpapadala sa emosyon, pero malinaw at direkto niyang ipapaliwanag ang totoo. Mga kababayan, ito ang isang bagay na dapat nating maintindihan. Ang media ay may malaking papel sa paghubog ng opinyon ng tao.
Pero sa kabilang banda, responsibilidad din ng isang leader tulad ni Yorme na siguraduhin ang impormasyon na lumalabas ay tama at walang halong paninira. Kung may mali, dapat ituwid agad. At yun ang ginawa ni Mayor Isko sa pagkakataong ito. Hindi siya nagpakita ng galit na walang kontrol, kundi matatag na ipinaliwanag ang panig niya habang binibigyan pa rin ng respeto ang reporter. Katotohanan ang mahalaga, hindi chismis o paninira. Kaya mga kabayan, huwag tayong basta-basta naniniwala sa mga naririnig natin, lalo na kung hindi natin alam ang buong kwento. Saludo tayo kay Yorme dahil kahit gaano kahirap ang sitwasyon, hindi siya natatakot manindigan para sa tama. Kung gusto niyo pa ng mga ganitong exclusive reaction videos, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe sa channel na ito, mga kababayan. Sa tingin niyo ba, tama ang ginawa ni Yorme na sinupalpal ang reporter na ito sa harap ng publiko? Ako nga pala ang Kuya Gino na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.